Maraming salamat. Diyos maray na aga po sa inyong gabos. Liwat, taas na kamot, gabos sa mga parauma. I love you, mga parauma. Ugmahon po ako na asin dakulang onra po sakuya na i- i-welcome sa tuyang padangat na probinsya ang ating minamahal na Pangulo, none other than His Excellency President Ferdinand Bongbong R. Marcos Junior Sir, welcome back to the province of Camarines Sur. Ugmahon po ako na kasi nakakaugma, nakakataba rin po ng puso na paglaog po namin, dakula po, marami po nakangiti. And syempre, on a personal note, marami rin pong nagbabating happy birthday, Gov Luigi. Totoo po, sa aga, birthday po ni Gov. twenty-eight years old na po. <sighs> Gurang o hoben pa man? Hoben pa man. Pero aram po nindo, ah, hindi ko po talaga makakalimutan itong birthday na ito, Mister President, dahil kayo po personally nandito para po magbigay ng tulong sa Camarines Sur. Hindi po bihi-, ah, pambihira po na bumisita ang President sa isang probinsya, sarong beses kada taon. Pero last week, o two weeks ago, nandito po ang ating mahal na Pangulo and, uh, pagkatapos po ng Bagyong Kristine. Not only to personally see the problems, alamin ang mga pangangailangan, asin pinakaimportante, magbigay po ng solusyon at tulong. It is truly the best birthday gift I could ever ask for. Kaya maraming maraming salamat. Palakpakan po natin, giraray, ang ating mahal na Pangulo. Aram po nindo na nandito po ang ating mahal na Pangulo. Tinanong niyo po tayo, ano ang mga pangangailangan natin para makabangon ang satuyang padangat na probinsya? Ang, ang hiningi po natin agad-agad, pagkain, tubig at gamot. Nung hapon, pag-alis na po, dumadating na po yung mga malalaking military aircrafts, punong-puno ng pagkain, punong-puno ng tubig asin gamot. Ganyan kabilis mag-aksyon ang ating mahal na Pangulo. And Mister President, I'm uh, happy to report to you po, uh, under your leadership and also with the help of Sec Rex, that the two hundred thirty-one barangays of our province that were totally submerged, a hundred percent of those barangays and all families were already given assistance under your help. Kaya maraming maraming salamat. Gusto ko rin po report, aside from the two hundred thirty-one barangays na totally submerged, the six hundred ninety-three barangays that were partially submerged were also one hundred percent delivered assistance. Kaya maraming maraming salamat. Sec Rex, salamat din po sa tulong. Hindi niyo po kami pinabayaan. Siniguraduhan niyo po, hindi kami maubusan. Kaya palakpakan po natin ating mahal na Secretary Rex Gatchalian, President Bongbong. Thank you very much. Siyempre, gusto ko rin po magpasalamat sa lahat po ng mga uniformed personnel under the leadership of our Commander-in-Chief na hindi po tayo pinabayaan. Lahat ng hiningi po natin, mga rubber boats, mga helicopters na nag-deliver po ng mga relief goods to the isolated barangays na hindi po maabot ng mga heli- na mga sasakyan, hindi po maabot ng mga bangka, ng mga boats. Hinelicopter po natin dahil hiningi po natin sa ating mahal na Pangulo. Binigay niya po sa atin agad. Kaya palakpakan po natin, giraray.
Nagpapasalamat din po ako, siyempre, sa mga uniformed personnel, members of the Army, Coast Guard, Navy, Air Force, P N P, B F P at iba po, na sila po ang mga nagsakripisyo para makaligtas po ang karamihan ng mga tao na naranasan po ang bagyong Typhoon Kristine. Sila po ang mga tunay na bayani sa panahon na ini. Kaya palakpakan po natin ang ating mga uniformed personnel. Siyempre, saludo din po ako, Manong, Sec, and Mister President, thank you po. Sabi mo po, nung um, pag-alis niyo po two weeks ago na Gov, itong bibigay po namin na tulong, hindi pa po ito lahat. Babalik po kami agad at magbibigay po ng tulong. And agad-agad po, two weeks later, pag-identify po natin ng farmers, tumawag si Sec Kiko na pinapatawag niya po, Mister President, identify agad-agad ang mga nangangailangan na parauma para makabigay po tayo ng tulong. Kaya ngayon, mga tugang, kayo po ang mabibigyan ng tag ten thousand pesos. Malakas na palakpakan man dyan! Boss, Mister President, thank you very much for all the help, and I'm truly confident with you at the helm of our of our nation, Camarines Sur will rise even stronger, better, and more resilient than ever before. Mabuhay ang ating mahal na Pangulo! Mabuhay ang Camarines Sur! I love you! Diyos mabalo!
Mga kababayan, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
I will read out your full name. Vincenzo Renato Luigi Villafuerte. Happy birthday. Uh, lahat ng ating mga local uh, chief executives na nandito, ang uh, pinakamahalaga, kayo po, mga beneficiary, beneficiary na mabibigyan ngayon ng tulong galing sa tanggapan ng Pangulo mismo. Office of the President po ang aming da- ang dala, kasama po natin para tumulong sa mga naging biktima at nawalan ng hanap buhay dahil sa mga bagyong dumaan. At uh, aking kasamahan sa, pa- sa pamahalaan, nasyonal at sa lokal, ladies and gentlemen, marhay nga aga sa gabos. Narito po ako muli upang personal na maghatid ng mga karagdagang tulong para sa mga kababayan nating lubhang naapektuhan ng Bagyong Kristine dito sa Camarines Sur. Umaasa ako na sa tulong at suportang iniabot namin sa inyo ngayon, kayo ay magkakaroon ng sapat na kakayahan upang makabangon muli. Naglaan po ng limampung milyong piso ang tanggapan ng Pangulo na ipapamahagi ng D S W D sa piso ang limang libong magsasaka, mangingisda at iba pang pamilyang naapektuhan.
Talaga pong nagpupursige tayo na maibalik sa normal ang kondisyon sa lalong madaling panahon ang mga nasirang tahanan, infrastruktura at kabuhayan nitong bagyo. Mga kababayan, hindi po na iba sa atin ang madadaan, madaan, ang madaanan ng bagyo. Ngunit itong nakaraang hagupit ng bagyong Kristine, talagang ang lawa ng pinsala. Tayo po ay nakakaranas ng talaga ng epekto ng tinatawag na climate change. Hindi lang po ang Pilipinas ang tinatamaan ng matinding pagbabago ng panahon nito, kung hindi sa buong daigdig ay nakikita natin ganito rin ang nangyayari. Kaya kailangan natin gumawa ng masusi at maagap na solusyon upang hindi na muling mangyari ang ganitong kalaking pinsala dala ng mga bagyo. Nagbigay ako ng direktiba sa bawat ahensya ng gobyerno na gumawa ng mga estratehiyang akma sa ating pangangal- pagmamalawakang matinding pagbaha at maiwasan na ang ganyang klaseng baha sa kabila ng inaasahang pagbabago ng panahon. Inatasan ko ang D P W H na muling pag-aralan ang Bicol River Basin Development Program. Hulyo nitong taon ay nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways ang updating, ang pagbabago ng master plan at feasibility study ng Bicol River Basin upang gawin ito, gawin itong akma sa mga hamon ng pagbabago ng klima natin. Sa kasalukuyan ay inaayos na ang detailed engineering design na inaasahang masisimulan sa first quarter na susunod na taon. Next year, pagsimula ng pag-, pagpasok ng New Year na two thousand twenty-five ay masisimulan na natin itong ating mga ginawang plano para hindi na ganito kalala ang pagbabaha sa Bicol River Basin. Inatasan ko ang D P W H, D N R at D I L G na makipagtulungan kasama, kasama ang lokal na pamahalaan upang maging integrated at future-proof ang kanilang mga plano at proyekto para sa Bicol River Basin. Ngunit, ang mga proyektong ito ay mababaliwala kung hindi naman ito magtatagal, lalo na ngayon na ang kalaban natin ay ang pat-, matinding pagbabago ng panahon. Bakit ko sinasabi yun? Dahil sa buong kasaysayan ng Pilipinas, hindi pa tayo nabuhusan ng ganitong karami, ganitong kabigat na ulan. Dahil na, wala naman tayong climate change noon. Ngayon, nandito na po ang climate change. Kagaya ng aking sinasabi, ang, uh, kung, kung maaari lang, eh, papalitan natin ang panahon, papalitan natin yung weather. Ngunit hindi pa natin kayang gawin yun. Kaya paghahandaan na lang muna natin para matiyak na hindi naligtas ang mga taga-CamSur at lahat ng ating mga kababayan na inaabutan at tinatamaan ng mga malalakas na bagyong ganito.
Kaya sa D P W H, D O T R, D T I at iba pang ahensya, dapat masiguro natin na ang infrastruktura ay matitibay at pinag-aralan ng mabuti. Suriin ninyo ang mga materyales na gagamitin at mga proseso sa pagpapagawa ng mga ito. Para naman sa D B N, sisiguruhin na tuloy-tuloy ang pagtugon sa mga ahensya ng gobyerno sa pamamagitan ng Quick Response Fund. Lalo na at may banta pa na panibagong bagyo. Sa puntong ito, nais kong muling pasalamatan ang ating mga kasamahan sa ASEAN. Ang, uh, ang ASEAN na nagpapadala, nagpadala po ng tulong kahit tina-, kagaya ng, uh, ibang lugar, tinamaan din sila ng bagyo, ngunit binigyan pa rin tayo ng tulong. Kaya't uh, nagpadala sila ng eroplano, nagpadala sila ng gamit, pati na rin ang pribadong sektor na handang umagapay sa pagpapalawig ng mga proyekto ng pamahalaan. Mga kababayan, hangad ko na mas patibayin pa ang ating pagkakaisa at pagtutulungan para sa isang maliwanag na bagong Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas at magandang umaga po sa inyo.
Maria Carpina, Constantino Astillero.